Pagdating naman sa sa iba mo pang mga songs, ano yung difference nitong, ah, Wag Mo Na Siyang Balikan sa mga nagawa mo ng dati?
Ah, itong nagawa kong song na 'to, it ve- it hits very hard kasi.
Mhm.
Ah, yung mga wala namang heartbreak na na-experience, sa mga comment section sa YouTube, sinasabi nila na masaya ako sa buhay pero parang na-broken ako after ko panoorin yung music video, after ko pakinggan yung song tsaka yung story, paano nabuo yung song.
Mhm. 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 Mhm.
Kasi may story din yung song paano nabuo eh.
Oh, sige kwento mo, go.
Parang parang magigig na ako nung last last gig ko na dapat kasi parang feeling ko wala nang nangyayari sa music career ko.
Hmm. Ayaw mo ng kumanta? Sa music career mo? Gina, totoo ba yun? Char.
True.
Oo.
<laughs>
<laughs> Totoo ba yun, Tita Gina? Parang di naman totoo.
Alam mo naman sa True F M, lahat ng sina- ano natin dito, sobrang true lang.
Oh. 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 Oo naman, sa true lang, oh, 'di ba?
<laughs> Sa true lang tayo.
And then, so talaga dumating ka na sa point na yon na ayaw mo ng ano?
No, dumating na ako sa point na yun. Tapos, sakto, yung gig na yun, may producer na nandoon.
Oh, oh.
Tapos narinig niya tong song na to.
Hmm.
Sabi niya, sayang yung song, i-produce ko yan.
But did you tell the crowd that this is my last gig, hindi na ako kakanta, bago sabihin ni producer na, "Huy, sayang yung kanta"?
Ah, ang I did not say it na ganun exactly.
Sinabi mo sa crowd?
Pero sinabi ko lang na ito yung isa sa mga special na song kasi baka last single ko na to.
Oh, pero ano sabi mo?
Yan.
Mhm.
So, yun.
And then, ayun na nga, nanghinayang yung producer.
Nanghinayang siya kasi may potential daw.
Uh-huh.
So, so, ngayon naman nang nailabas na namin yung song, parang for me, hindi ko na iniisip kung papatok to or mag-trend yung song. Parang narinig ko lang yung output, very happy na ako.
Mhm.
Parang medyo nagbago yung mindset ko din.
Mhm.